Susunod na programa ay sa kanila lamang at hindi kumakatawan sa opinyon at pananaw ng himpilan at pamunuang ito. Unfiltered, uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline! Walang paligoy-ligoy. Direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline! Punchline! Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline.
Alas 6:42 na po, pabati muna natin na sa via Zoom si Sir Ermin Garcia Jr. Masantos sa kabasan. Sir Ermin, naimbag nga bigat. Toast po tayo. <laughs>
<laughs> Good morning, good morning, Mark.
Good morning, good morning.
Mukhang speaking engagement na naman. Ah.
Oh. <laughs> Napansin nyo.
<laughs>
<laughs> Ano, tawag ito, nagsasalabat nga ako eh. <laughs> Sir Ermin, good morning. How are you? How's your weekend?
Good morning. Okay, I'm okay. Well, considering.
Alam nyo, Sir Ermin, dyan sa Metro Manila, medyo nakakaalarma po yung, hindi lang sa Metro Manila, kundi sa buong bansa, itong kriminalidad. Sinasabi ng PNP, sinasabi ng administrasyon, bumaba ang crime rate, pero parang baliktad ang nangyayari, Sir Ermin.
Eh, yun ang problema nga nila sa gobyerno ngayon eh. Walang, you know that they're not transparent.
Yeah.
May tinatago sila. Eh, nakikita naman natin.
Ano, may pagdodoktor sa ano, may pagdodoktor sa data?
Yeah. Oo. Akala nila may tatago nila. Paano may tatago? Nararamdaman, nakikita ng tao yun eh.
Correct. The latest one, Sir Ermin, isang estudyante ng British International School dyan sa may Global City ang kinidnap. At ito, pasintabi po sa mga nakikinig, pinutulan pa daw ng daliri para mapilitan na magbayad ng ransom yung pamilya.
Eh, masakit na pagkatapos yun eh, wala rin. Hindi rin naman palalayain eh. Talagang ganun lang. But there is definitely a kidnapping syndicate moving around. And ewan ko anong ginagawa ni PNP chief dyan. Puro politika ata inaasikaso niya eh.
But the PNP denying this.
Ay nako. Of course, they will always deny everything kagaya ng lahat na nangyayari sa kwan. Sabi nila, "Oh, ngayon lang yan. Exempt. It's not the
Isolated case, sabi nila.
Isolated yan. Eh, di isolated. Pati sila na-isolate tuloy.
<laughs>
Nangyari yun. Hindi naintindihan ng gobyerno na those things they have to take seriously. Kasi nararamdaman na nakikita ng tao eh. Natatakot.
Kaya yung sasabihin na wala yan, wala yan, eh, wala.
Oo, na ibabalewala, no?
Mawawala.
Alam mo, itong hirap, Sir Ermin, pag pinaghalo mo ang showbiz at saka ang politika.
Hmm. Ay naku.
<laughs> Maraming chichismis.
Isipin mo mangyayari pag ang Senado natin napuno ng super personality.
Mhm.
<chuckles> Yung
Some of the person, ang mga individual na nagtatanggol sa administrasyon, sinasabi nila parang tanim krimen daw to. Do you buy that kind of alibi?
Wala, hindi na talaga nag-iisip yung mga karamihan sa atin, eh.
Mhm.
Yung palampas na lang yung oras na gano'n, may masabi na lang, eh. Nakakainis, eh.
Mhm. Medyo yeah, nakaka-ano po ito, nakakadismaya po itong ganitong klase ng usapin dahil ang collateral damage ang mga inosente ng mga tao.
Kaya nga.
Mhm.
Correct. Kagaya nito nangyayari ngayon sa impeachment, oh.
Yeah.
Yan. Sinasabi na wala, eh, nalusutan sila ngayon ng kuwan nila Duterte.
Mhm.
Ang nakikita ko nga diyan, eh, ang magiging entertainment ngayon diyan talaga yung paano ngayon ang salpukan Marcos administration at mga Dutertes.
Mhm.
Eh, Duterte na mismo sumama na sa defense panel.
Ayan, okey. Defense, oo, ng kanyang daughter. Di mo makikita kung paano talaga magtanggol ang isang tatay at kauna-unahan sa history na isang presidente, na dating presidente na i-exercise ang kanyang profession na nahaharap sa Korte Suprema.
Hmm.
Eh, tignan na.
Supreme, oo. Ayan ang matindi ngayon at kung hindi pa malampasan yan, ang nagiging kuwan diyan is papaano nila palulusutin ngayon yung impeachment.
Oh, tignan. Mhm.
Ang lumalabas ngayon kasi ang impeachment na lang, eh, hindi wala talagang sinasabi na wala daw talagang basis yung mga charges diyan.
Yeah. Mhm.
Ang may valid issue dyan is that the fact that si Sara Duterte must not be there in 2028.
Mhm.
Kaya ang kailangan nila ma-impeach na ngayon si VP para si House Speaker ang gawing Vice President.
Hoy! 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 Grabe yan, ah. <laughs> Eh, which is obvious na nangyayari, Sir Ermin, na talagang nire-railroad itong ano na ito, itong usapin na ito para at least matumbok na nila, magawa na nila ngayon, wala nang maging balakid pa kung yan talaga ang kanilang binabalak. Yun nga ba ang binabalak nila?
Wala na talaga. Diretso talaga yan. Wala na.
Mhm.
Harap-harapan na. At pagdating na sa Supreme Court, dyan magkakabukuhan na talaga lahat eh.
Mhm.
At pag natuloy nga yan, sabihin mo natuloy kasi marami pa rin question eh.
Mhm. Mhm.
Kung matutuloy ba yan o hindi eh.
Sorry to say, pero may mga ilan nagsasabi merong isang sip-sip di umano na general.
Yeah, talaga.
<laughs> Na handang, parang handang magpakamatay para sa administrasyon na ito.
<laughs>
Maipakulong lang ito mga Dutertes na to. At yung mga Alipores.
Ay, nako. Ganyan na lang sila pero pag nagkabaliktaran mamaya, tignan natin kung ano yung itsura niya.
<laughs> Mhm.
Hindi sila mag-iingat magsalita.
<laughs>
Hindi, gawin lang nila yung mga trabaho nila.
Mhm.
Tapos eh, kung ano mangyari dyan, let the politics decide themselves.
At parang nagiging talagang ano, balat sibuyas ang lahat na ng nasa gobyerno ngayon, ha. Eh, particularly itong mga nasasagasaan ng mga kritiko na binabanggit yung kanilang kapalpakan pero kapag napag-usapan, eh, ang kanilang gagawin, eh, sasampahan ng kasong kaliwa't kanan. Yung nagbuking.
Yun na nga eh. Kaya nga sabi ko, paano ba ito mangyayari ngayon dito? Ang mga nakikita ko lang na lumalabas ngayon parang trend, no?
Mhm. Mhm.
It's like, mas magaling na meron tayong two-party system.
Mhm.
Andun eh, nagbabakbakan na eh.
Yeah.
Oh, dalawa lang pinag-usapan, the others are irrelevant.
Mhm.
Yung mga nandun ngayon sa alyansa ni Bongbong are also put in the middle.
Mhm. Mhm.
And just the Marcos really ang pinag-uusapan.
And what is your take, sir, na humihingi ng extension itong Solgen ata para dun sa hinihingi na reply ng Supreme Court doon sa petition na inihain o ng kasong inihain po ng kampo ni Vice President Sara Duterte?
Walang, alam mo ko, the minute na nag-extend yan, ibig sabihin yan, all government officials now are, tawag niyan, can avail of an extension all the time for any alibi, for any reason.
Mhm.
The law, they're very clear hanggang kailan lang tao.
Mhm.
And no such thing as hindi ka pwedeng palitan.
Mhm.
Dapat papalitan ka. Wala naman tayong siga rito eh.
Mhm.
Diba? Kaya kanya lang.
Yeah.
Eh yun, pati term ng pulis, ini-extend, yung mga ganun. Bakit?
Mhm.
Oh, mali na talaga nangyayari eh. I don't know whether this is all part of suppose yung sinasabi nila ngayon, are we going to an authoritarian system?
Mhm. Aha. Eh, yun nga daw, eh. Isa punto rin na Sir Ermin, sabi nga daw nila, sabi ng Malacanang, budol daw yung sinasabi ng dating Pangulong Rodrigo Duterte doon sa sinasabi niya na pwedeng magkaroon o magdeklara ng martial law etong kasalukuyang administrasyon.
<laughs>
<chuckles>
Yung mga kakasabi nila ng ganyan, tas sila mismo nang tinatakot na rin nila sarili nila.
Mhm.
For them to even think that na gano'n ang ginagawa ni Duterte, eh tinatakot na nila sarili nila.
Mhm.
Ang problema lang dyan is, they're using that as an alibi to tighten control.
Mhm.
At the minute they do that, then it's really going to be a crisis.
Mhm.
Crisis yan.
Yeah. And doon mapapatunayan kung sakaling talagang gagawin nila yan, eh, alam mo na, bukas isa-celebrate pa naman natin yung People Power EDSA, Sir Ermin. Pero hindi dineklara na ito, ha? Hindi dineklara na holiday.
Magkakasubukan yan bukas.
Mhm.
Ang ano talaga ang pulso dito ng mga kontra Marcos administration.
Mhm.
Kasi hindi naman na yung dati ganyan eh. Pinababayaan lang yan eh for the past so many years eh.
Mhm.
Okay, celebration, observance, may speech ng konti, ganun.
Mhm.
Eh mukhang meron ng movement talaga eh.
Mhm.
To go back and see whether people power can still get the same results.
Eh kaso ano pong masasabi ninyo, Sir Ermin, na medyo nire-reverse psychology po nitong mga sa kaalyado ng administrasyon na sinasabi nila, hindi na kailangan ng people power para i-convince ang Senado na mag-proceed na sa impeachment. Yun ang sinasabi nila. <laughs>
Eh, kanya-kanya yan. Kanya-kanya yan.
Mm.
Pero mag-ingat sila kasi pag talaga nagtitipon-tipon ng mga tao, ibig sabihin, meron na talagang silang mensahe.
Ah. Mhm. Correct.
But ang masakit niyan, ang lalabasan niyan, hindi lang iisa ang issue na pupuntahan niyan.
Mhm.
Hindi lang impeachment yan, pati administration will be in question ngayon.
Yeah. Actually, the policy of the present administration is being questioned, particularly dito sa usapin ng food security dahil mukhang hindi alam ng ginagawa di umano ng Secretary of Agriculture ang pag-i-import ng pag-i-import. Kasi even the former Senator Ping Lacson, kinundina niya yung hakbang ng DA na import ng import. That is not the solution. Sinasabi ni dating Senator Ping Lacson, kalokohan daw yon.
Importation na yan is simply a cover-up. It's a cover-up exactly of the cronies of the administration na talagang pinagkakwartahan at kinokontrol yung local production.
Mm. Mhm. Mhm.
Kaya ginagawa nila ng importation para matakpan yung ginagawang manipulation dito sa baba.
Mhm. Yeah.
Tama yung sinasabi ni Senator Lacson.
Mhm.
Kung talaga yan. Eh nga, hanggang ngayon, may narinig ba tayo yung na aresto?
Wala.
In 2023, sabi na nga ni President Marcos, "Your days are numbered." Oh, ayan.
<chuckles>
Meron na bang kinulong? Meron na bang naaresto? Importation? Tignan mo mga warehouses na ako, nandyan lahat.
Mhm.
Pati ba naman kamatis eh.
You know, magkakaroon ng shortage.
Yeah.
Sino ang kawawa dyan? Ibig sabihin lang ng binili ng binili lahat ng mga farmers, i-corner nila yung production, babayaran nila, pero wala na mangyayari sa mga farmers.
At medyo lumalakas ang loob nitong mga ito, no, Sir Ermin, itong mga smuggler na ito, na wala na silang takot. Actually, yung last Friday na pinuntahan namin, na pinatakbo kami ng ano eh, ng Manila namin na i-cover yung sa Capas Tarlac na smuggled cigarettes worth 270 million.
Oo.
Hindi nahuli yung pinakautak. Ito is ano to, mga nagbibid para sirain yung mga smuggled materials. Yung pala, binibenta nila.
Binibenta yun. Oo, binibenta lang nila. Yan ang kuwan nga masakit, kaya nga nagkakaroon na ng talaga yung connivance na eh. Between the law enforcers and the criminals eh. Kaya na nangyari din yan sa Pogo, ganyan din ang Pogo nangyari eh.
Yeah.
So, yeah, kanya-kanyang cover up lang ng mga police, yung mga law enforcers natin. Kaya yan sa DA, kahit nang sabihin nila hanggat wala silang inaaresto na smuggler, manipulator, hoarder, lahat ng mga produkto natin tataas ang tataas.
Oh.
Nakakakuha niyan. Anong sinasabi mo, Mr. Marcos, na your days are numbered? Wala. Walang nangyayari.
Walang pangil yung statement na yon.
Wala. And I think I probably it's time I should turn, ibalik ko sa kanya yung statement eh. Your days are numbered, Mr. Marcos. Kung ganyan ka na lang ng ganyan, wala, wala. Hanggang puro state, puro PR na lang ang ginagawa mo. Tapos sabi the DA na, nasiraan tayo ng ganyan, kailangan mag-import. Sino mag-import? Hindi mga farmer.
Ang rinig ko nga, Sir Ermin, eh, ewan ko, pagod na ang Pangulo magsalita. Mag-hire na daw sila ng spokesperson eh. In coming days, may ilalabas na pangalan ng spokesperson.
Ay, cover up na, nag-resign na nga si Chavez eh.
Yeah.
<laughs>
Biglaan din daw yun eh.
Ibig sabihin no, hindi na rin niya nakaya ang magsinungaling.
Yeah. Anyway, Sir Ermin, going back dito sa issue po ng Vice President in the lower house, particularly etong mga si House Speaker Romualdez at yung mga kaalyado niya, retaliation of ano sa legal battle ito dahil talagang nagsampa din ng mga patong-patong na mga reklamo yung mga group of lawyers at kini-question particularly yung 2025 national budget, Sir Ermin.
Hindi pa nasa-settle yun, ha?
Yeah.
Kaya either way, no? Either way, kung nag-concentrate ang Marcos administration sa isang issue, para huwag pag-usapan yung isa.
Ngayon, pag sinift na naman siya para mahinto naman yung discussion doon sa kabila. Ano lang yan, ang hindi nare-realize ng Marcos administration, nagpapatong-patong. Lahat yan. Naku, ang pasensya ng tao mamaya aabot doon sa dulo hanggang ay nako. Hindi na nila maririnig. Kahit anong spokesman niya nang ilagay nila dyan yung spokesman, ganun din ang ikuha niya. Kung hanggat na nakikita ng tao ay kabaliktaran, ay problema malaki yan.
Na pwedeng maging mitya kung meron pang makakaulit sa <laughs> Correct.
Oh, they have a serious communication problem. Ang problema talaga nila niyan is paano iharap ang katotohanan sa tao. Eh, talagang problema. So, di nila pwedeng itago yan. Kagaya yung nangyari sa budget, ngayon lang nangyari yan. Pero magkakaroon ka ng blank, blank, blank.
Yeah.
<laughs>
Papatunayan daw nila na walang blank, blank, blank daw.
Eh, sige, gumawa sila ng kanya-kanyang screen.
<laughs> Kaya humingi yung defense panel ng lower house ng extension para daw ma-explain sa SC yung kini-question daw na ito sa Supreme Court. <laughs>
Alam mo, yan ang kwan, yan ang nangyaring parang big side effect ng mga pag-file ng nila Duterte. Yung mga congressman na involved yan, hindi na makapagkampanya. They have to work for their defense.
Anyway, before we take our break, Sir Ermin, loyalista dati or nag-support dati sa Duterte, ngayon na loyalista talaga ng Marcos at pinagtatanggol, Secretary Gadon, na talagang <laughs> anong masasabi niyo sa latest statement niya na talagang nilalambas niya itong pamilya Duterte, particularly the former president?
Ay, naku. Wala, parang wala talaga siyang parang siyang may amnesia or kwan, na ano ba yung katayuan niya? Hindi niya na iniisip ang mukha niya talaga eh. Kaya nga na-disbar eh. Sa salita ng salita niya, nahuli siya. Pati pag-insulto sa mga justice. Oh. Harapan lang talaga ginagawa ni Gadon. Wala nang maniniwala sa kanya.
Okay. Quick comment no sinabi niya na dahil daw nanalo daw ang Pangulong Duterte dati, kasi daw sa Marcos daw.
At loyalista.
<laughs>
Hindi, tinignan lang nila kung anong, paano natalo si Bongbong Marcos noon. Nasaan naman Marcos loyalist? Oh, eh sila nagpakulo niya na yung Duterte Marcos. Kunyari, yun ang kwan. Oh, nanalo si Duterte nga. Eh, nasaan si Marcos?
Hindi rin na nanalo.
Yeah. Oh.
So, ano yung sinasabi niya ng Marcos loyalist? Walang nagawa Marcos loyalist doon. Bumuo talaga ng Duterte loyalist noon.
Mhm. Oh.
Kaya nga, yung mga loyalist ngayon ni Duterte, eh lalo nagkakakuha dahil sa sinasabi ni Gadon.
Mhm. Okay.
Oh, pakikita sa kanya na, oy, sinungaling ka talaga. <chuckles>
<laughs>
Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline.
Magbabalik po kami pagkatapos po ng ilang paalala. Quick break lang tayo, Sir Ermin, at pag-usapan naman natin yung lokal natin na ano po dito. Usapin naman po, Sir Ermin. Huwag po kayong alis. Dito lang po, Idol, sa ating istasyon, IFM Dagupan.
Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin.
Ako po ay si Aling Lee. Paningin ko. Itong iBerry.
Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit dahil sa pabago-bagong panahon, tumataas ang banta ng trangkaso at iba pang sakit. Ang simpleng ubo, sipon o lagnat ay maaaring mauwi sa mas malubhang karamdaman kung hindi maaagapan. Kaya narito ang mga simpleng tips para iwas trangkaso. Maghugas ng kamay, kumain ng masustansya, magpabakuna at uminom ng bitamina. Iwasan ang maraming tao at magsuot ng face mask. Sa simpleng pag-iingat, maiiwasan ang sakit. Tandaan, ang malusog na katawan ay daan sa mas masayang buhay. Isang paalala mula sa inyong number one Music and News FM, 104.7 IFM Dagupan. Idol, sa kalalabas lamang na bagong
Sa Punchline.
Nagbabalik tayo, Sir Ermin. Etong ano no? Usapin ng pagbibigay ng serbisyo publiko. Eh, alam mo, kahit gaano kabuti ang isang leader, kagaling ang isang leader, minsan may mga alipores na sisira dito. Eh, ito pong sinasabi po ninyo sa isa po sa inyo pong isinulat, Sir Ermin, na may mga selective na sa unli serbisyo natin dito sa Dagupan, Sir Ermin?
Narinig ko nga yan eh. Sinabi sa akin mismo, bakit yung sulat ko hindi tinatanggap?
Mhm.
Hindi lang sa isang agency, ha.
Mhm.
Ilang agency din ang hindi ginaganon. Parang pinagbilinan talaga. Huwag niyong tatanggapin itong taong ito.
Mhm.
Ay, ano nangyari dun sa unli serbisyo ni Belen Fernandez?
Mhm.
Baka hindi niya nakikita yung sinasabi niyang unli serbisyo, eh, hindi yan yung unli selective <chuckles> serbisyo.
Mhm.
Oh, lumalaki ang ulo ng mga tao niya pag ganyan ang ginagawa nila.
Mhm.
Yung bukas na bukas sinasabi yung unli serbisyo niya. Bakit nangyayari yan na meron silang iniipit na tao nung dahil lang sa ayaw ng isang ng mga kasama niya sa loob.
Mhm. Mhm.
Masama yun. I hope Mayor Belen will do something about it and correct the situation na hindi dapat yung mga alipores niya na pwede magdikta kung anong dapat policy ng kwan, ng isang yeah.
Yeah. Mhm. Okay. Anyway, Sir Ermin, napag-uusapan na rin natin yung unli serbisyo po na ito, no?
Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa.
Eto pong tawag nito, yung ating pong mga binibigay, na gaano kaimportante na talagang pagtuunan ng isang LGU, for example, medical and scholarship education, Sir Ermin?
Punchline.
Well, very basic lahat talaga yan sa local government. Kaya that's what the local government stands for.
Mhm.
Dapat nakatuon doon. Actually,
Hindi ipitin, huwag iipitin yung mga ganitong programa.
kaya nga nadidismaya ako dito kay Governor Guico. Ang pinagkakuha niya, labanan niya, yung kung ano itsura ng Kapitolyo.
Mhm.
Ano ba yun? Sabi ko, mahusay naman yung mukha ng, bakit nila ginagawa parang kung ano na yung European kwan, design, et cetera.
Mhm.
Anong pang kwan niya kung perang yan eh, ginamit nila talaga magbigay pa ng maraming libreng gamot.
Mhm.
Dapat. Eh bakit?
Eh, pero ang sinasabi nila, meron naman daw yung nag-iikot na ano yung tawag doon, Gikonsulta at konsulta for PhilHealth. What do you think about this, Sir Ermin?
Kung meron mang benepisyo yan, hindi lang yan ang dapat.
Mhm. Dapat mas malaki.
Oo, eh bakit tinatawag na i-konsulta ngayon, Guico konsulta ngayon dahil what, sa eleksyon?
Mhm. Mhm.
Sa wag naman. Kung may pera tayo dyan na pwedeng igastos sa kwan, local government, nandiyan ang education, nandiyan ang pagkain, health.
Mhm.
Pag yan umusbong lahat, eh di ang saya ng Pangasinan sana, eh wala, gusto niya yung may kung ano-ano.
At hindi selective.
Ah, isa pa yan.
<laughs> Hmm.
<laughs> Wala na, makikita ko yung ginagawa nila ngayon dyan sa Dagupan nga ngayon eh. Ang labanan niya is only serbisyo versus only perwisyo.
Mhm. Mhm.
Okay naman yan, di ba?
Yeah.
O ngayon, sila na ngayon mapiperwisyo pag hindi nila inatupag yung selective nila, service nila.
Correct. Oo, kasi ang public service, kaalyado man o hindi, kanayon mo man, kabarangay mo man o hindi, eh talagang dapat bigyan mo kung nangangailangan at nasasakupan mo.
Di ba? Nangangailangan. Oo, kahit kung sino magkasakit dyan sa mga konsehales na kontra eh, tulungan kung nakakasakit.
Mhm. Correct. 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 Oh, walang ano, hindi selective. Yun yun. Anyway, mapunta tayo dito, Sir Ermin, na pag-usapan na rin natin itong ano na ito, itong eleksyon na painit ng painit.
Oo.
Yung pong, ano po ba itong mga unsolicited advices po ninyo para sa mga COMELEC, ano po natin officials, para po mag-conform ito pong mga opisyales po na ito, mga tumatakbo na mga kandidato sa rules and regulation na itinakda ng Omnibus Election Code?
<laughs> Alam mo, ay, hindi ko rin ano to, I cannot blame this yung mga candidates for violating every rule in the even COMELEC. Kasi hindi sila naniniwala na may kakayahan ang COMELEC to enforce these rules. Kaya sinasabi ko, pwede naman eh. Kung kulang ka ng tao, the law allows them to deputize its representatives.
Mhm.
Sabi ko, puntahan niyo ang barangay. Sa postering mismo ng issue, makikita mo kung sino dapat ang hindi dapat naglalagay ng kung nakakabit sa puno, sa electric post.
Mhm.
Kitang-kita naman eh. Oh, yun lang simple-simple. Yung mga simpleng ganun at nagawa, doon mo lang makikinig yung mga kandidato. At sabi, sige nga, seryoso na pala COMELEC.
Mhm.
Hanggang hindi nila ginagawa yung enforcement ng postering, walang sinasabi nila, kaya pa nilang gawin ng vote buying, eh meron pang AKAP. Ano, niloloko nila.
<laughs>
Kaya nga sabi ko, okay, parang kung ano eh, parang, sige na, bahala na, puro ko na. Wala na COMELEC, hindi na nila pinapakinggan eh.
Eh,
Nakakaawa kasi sa atin, it's very basic eh. You need a COMELEC to be able to enforce these laws.
mhm. Wag lang puro sulatan. Dapat aksyonan talaga.
No, tapos gagawa, ano yung ginagawa natin, yung covenant?
Ah, yeah, covenant signing, oh, yung ano, unity walk, mga ganon.
Walk. Oh, paano na hindi kami gaganito, hindi kami susunod, kami hindi gagano.
Mm.
Kunyari gano'n, tapos magpo-procession, magpaparada, tapos na. Oh. Di parang di, bakbakan na naman. Oh, hindi ba bakbakan na high level?
Mhm.
Eh wala pa, hanggang dayaan talaga ng kwan eh.
Yeah.
Tinasabi ko, tanga ang COMELEC.
Well,
Yan, tinatawag na, yung pagka-violate ng mga posters natin, yan ang mensahe ng mga kandidato.
oh, we felt your frustration, Sir Ermin, kasi oo nga naman, no, in the longest time, kaya nga itong mga pati supporters nila, wala na ring disiplina kasi walang nasasampulan.
Ano? Wala nasasampulan at sinasabi lang nila, ay, wala naman kayo magagawa, COMELEC eh.
Mm.
Ano bang ginagawa niyo? Sinasabi ko lang, yung solicited advice ko, pwede may solusyon kung gusto mo.
Mhm.
Sabi nga nila, kung gusto mo, may solusyon. Kung ayaw, maraming
Mang dahilan. <laughs> Anyway, maraming salamat, Sir Ermin. And susunod, hindi na ako makapaghintay pa ulit sa susunod na Lunes sa panibago.
Ako magsasalita ngayon.
<laughs>
Sabagay, ako speaker ngayon.
Hindi, dyan lang sa tabi-tabi, Sir Ermin. <laughs>
Oo!
Kaya nga pinagyayabang kita eh.
Oo.
Sabi ko, mabuti pa itong partner ko to eh. <laughs>
<laughs> Maraming salamat and of course, itong conversation natin, we get some new insights at saka productive itong nagiging usapan with you, Sir Ermin Garcia. Maraming salamat po and have a blessed week, Sir Ermin.
Salamat. Sa'yo rin.
Okay.
Okay, next Monday again.
Susunod na po, RMN News Nationwide, the sound of the nation.
Punchline. Punchline. Mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga dito lamang sa number 1 Music and News FMO sa lalawigan ng Pangasinan. 104.7 IFM Dagupan.